Paano tanggalin ang mga ads na lumalabas sa iyong cellphone? Pero paalala lang, hindi mawawala ang ads sa mga video na galing sa Facebook dahil platform yan ni Facebook para sa mga content creator. Kung gusto mong malaman, panoorin ang video, e-open ang Google Chrome, pindutin ang tatlong tuldok sa taas. Pindutin ang settings. Hanapin sa baba ang site setting. Pindutin ang site settings. Pindutin ang notification. E-turn off ang notification. Pagkatapos ma-turn off ang notifications, pindutin ang back arrow sa taas at pumunta sa Your Device Use. Pindutin ang Your Device Use. E-turn off ang Your Device Use. Pagkatapos ma-turn off ang Your Device Use, pindutin ang back arrow sa taas at pumunta ka naman sa Pop-up and Redirects. Pindutin ang Pop-up and Redirects. E-turn off ang pop-ups and redirects. Pagkatapos ma-turn off ang pop-ups and redirects, pindutin ulit ang back arrow sa taas at pumunta sa Intrusive Ads. Pindutin ang Intrusive Ads. E-turn off ang intrusive ads. Pagkatapos ma-turn off ang intrusive ads, e-exit mo muna at pumunta sa iyong phone setting. Pindutin ang phone setting. Pumunta sa baba at hanapin ang Google. Pindutin ang Google. Pindutin ang All Services. Pumunta sa baba at hanapin ang Ads. Pindutin ang Ads. Pindutin ang Delete Advertising I D. Pindutin ulit ang Delete Advertising I D. Pagkatapos mong ma-delete ang Advertising I D, i-exit mo muna at bumalik sa iyong phone setting. Pindutin ang phone setting. Pumunta sa More Connection. Pindutin ang Private D N S. Piliin ang Configure Private D N S. E-type mo dito ang D N S dot adguard dot com, gayahin mo na lang ang nakasulat dito.